Mga ka-sports, may major update na naman para sa ating national team na Gilas Pilipinas. At ngayon, posibleng mangyari ang matagal nating hinihintay ng Pinoy fans. Jalen Green pwedeng maging local sa Gilas Pilipinas. Paano ito nangyari? Dahil ba sa bagong Hagop Rule at kasama pa ba si Remy Martin sa February window kontra Australia? At ano na naman ang magiging epekto nito sa pagpili ni Coach Tim Cone? Mga ka-sports, lahat ng iyan, kompletong iisa-isahin natin. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Alam naman natin mga ka-sports, pinag-usapan natin sa last video regarding doon sa FIBA na tinatawag nilang Hagop Rule. Ang rule na ito, nagdidikta kung local ba o naturalized ang isang player. Dati, sobrang higpit, kailangan mo pang mapatunayan na bago ka mag sixteen years old, nakakuha ka na po ng isang Philippine passport at may malinaw kang citizenship documentation o di ka ituturing na bilang local. Pero ngayon, mas luluwag na po at mas pinadali pa. Ayon sa mga bagong guideline, kung kaya mong patunayan na may clear Philippine lineage ka, kahit hindi ka kompleto ng mga early documents, maaari kang ituturing na isang local player kung papasa sa evaluation panel. At dito, pumapasok ang pangalan na pinag-uusapan ng buong mundo, si Jalen Green. Born as U S Filipino mom side at kilalang proud Pinoy anytime he visits Manila. Pero sa dating Hagop Rule, kulang siya sa documentation bago mag sixteen kaya local ineligible. Pero sa bagong guideline, pasok siya sa lineage-based review. Ibig sabihin po mga ka-sports, if Jalen Green submits proof of Filipino parent, supporting documents, lineage verification, pwede na siyang i-classify as local, hindi po naturalized. At kung mangyayari yan mga ka-sports, magbabago ang buong future ng ating national team na Gilas Pilipinas. Isipin nyo to ha, Kai Sotto, Jalen Green, Remy Martin, Q M B, Justin Brownlee at iba pa. Grabe, world class agad ang magiging projection. Pero teka, dahil dito mas lalong sumisikip ang pagpipilian ni Coach Tim Cone. Dahil nga ayon kay Coach sa ngayon, hindi na lang mga local sa P B A ang option. Hindi na rin limitado sa Phil-Ams na may early documents. Kung tuloy-tuloy ang Hagop Rule update, Coach Tim will access to a bigger pool of long-term local players including Jalen Green, Remy Martin, Boogie Ellis, Dylan Harper, at iba pang high-level Phil-Ams abroad. Ibig sabihin po mga ka-sports, mas magiging flexible yung long-term Gilas lineup. Pero may kailangan tayong i-focus ngayon. Mga ka-sports, habang ang Jalen Green eligibility ay para sa future, ang mas mainit na usap-usapan ngayon ay si Remy Martin na posibleng tawagin daw para sa February window kontra Australia. Mga Sports, sa mga di pa po nakakakilala kay Remy Martin, ang player na ito ay isang explosive scorer, fearless attacker at may championship pedigree sa N C double A. May Filipino parent din siya kaya eligible siya as local. At ngayon naghahanap si Coach Tim ng dagdag na firepower sa guard spot, lalo na kontra sa malalaking guards ng Australia. Kaya Remy Martin is a real option. Imagine ha, Kai Sotto, June Mar, Remy Martin, Perez, Scotty, Dwight Ramos, plus iba pa. Instant boost sa offensive speed. At ayon sa mga insiders, isa siya sa tinitignan para sa next window. So mga ka-sport, ito ang pinaka-importanteng laban ng Gilas sa qualifiers. Australia, full of N B A level talents. Dahil nga malakas sila sa physical, malalaki, mataas tumalon at hindi nagbibiro pag FIBA. Kung papasok si Remy Martin, magkakaroon ng bagong dimension ang Gilas offense. At kung long-term plan ng S B P ang Hagop Rule update, nako, mas lalakas pa tayo sa susunod na mga taon. Kaya mga ka-sports, kung pwedeng mag-declare na local si Jalen Green, ibig sabihin isang naturalized slot lang ang ginagamit ng Gilas. Meaning, pwede pa tayong magdagdag ng import level player kagaya ni J B or Kouame plus isang world-class Fil-Am like Jalen bought together. Ito ang pinakamalaking shift sa Gilas history. At para kay Coach Tim Cone, mas maraming options, mas malalim na lineup at mas competitive sa Asia at World Cup qualifiers. Kung mangyayari ang Jalen Green local status, grabe ang magiging transformation ng Gilas Pilipinas. Mas malalim, mas athletic, mas world ready. At ngayon, habang papalapit ang February window, lahat tayo dapat nakaabang kay Coach Tim. Kung sino ang tatawagin, si Remy Martin ba o may iba pa siyang surprise move? Comment kayo sa ibaba kung sino ang gusto nyong maidagdag sa Gilas pag nagbago na ang Hagop Rule. This is your Gilas update. Salamat po sa panunood. Mabuhay ang Pilipinas, Laban Pilipinas Puso. Like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.